Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, pag-uusapan naman natin ngayon for today's video is kung ano yung mga dapat nyong dalhin dito sa Poland. Ayan. Kasi maraming nagtatanong sa akin, nagme-message na ano daw ba yung mga kailangang dalhin dito sa Poland. And tsaka yung mga kaibigan ko rin, nagtatanong din sila sa Facebook ko, ano yung mga importanteng dapat dalhin dito sa Poland. Ito guys, napakasimple lang ng mga dadalhin nyo sa Poland, which is napaka-importante. Number one, napaka-importante nito lalo na sa mga gadget. Siyempre, kailangan lagi tayong full charge. So, dinala ko talaga to. <laughs> So, ayan guys. Kapag kayo pupunta ng Poland, kasi iba yung mga socket dito, ganito yung dadalhin nyo na socket, na saksakan. So, ito guys, pwede nyong pinaka-extension yung mga normal na ano natin na saksakan natin. So, ayan o. Tapos, ito, pabilog siya. Huwag kayong bibili ng kudrado kasi ako, nagkamali ako ng bili nung punta ko dito. Kudrado yung nabili ko. So, hindi ko rin siya nagamit. Buti na lang may nakilala ako, kinapalan ko na yung mukha ko na manghiram sa kanya ng ano niya, ng ganito niya, ano tawag dito, pinakasakit. Kasi kudrado ngayon sa akin, hindi siya papasok sa pinakasaksakan dito kasi lahat dito bilog halos. Madalang ka makakakita ng kudrado, which is natsyempohan ko naman na puro bilog yung napuntahan ko. So, ayun guys, nung time na ano na dumating ako dito, syempre hindi ko pa alam kung saan ako bibili. Nakihiram muna ako. Pinahiram niya naman ako kasi may extra naman siya. Tapos nung nalaman ko kung saan na makakabili, nakabili ako ng ganito sa Chinese store. So, which is marami ka naman mabibilan dito. Eh, nung time na yun, yun yung mas malapit sa location ko. Basta may mga shop dito na may mga ganitong socket, almost nagbebenta sila ng ganito. Mga ano, mga ganitong socket. So, eto guys ha, clear ha, ganito oh. Kasi mahirap mawala ng ano, <laughs> ng cellphone, syempre mahirap mawala ng charge, ng battery. Kaya kailangan ano tayo, or magdala kayo ng ano, ng extra battery pack para makakapag-charge kayo anytime. Yung 20,000 mAh or 10,000 mAh, kayo magdala kayo. Kasi ako nung punta rin ako dito, dalawa rin yung battery pack na dala ko. So, ayun guys, ito yung number 1. Pangalawa, yan, ito pinaka-importante din to guys. Siyempre, tayong mga Pilipino is Rice is life. Yan guys. Kapag tayo, rice is life, alam niyo na yung dapat nyo dalhin. <laughs> Hindi bigas guys, hindi bigas. Kasi mura ang bigas dito, huwag kayo magdadala ng bigas. Eh, syempre, mahirap din magdala nun, tsaka mabigat din yon. Kung gusto niyo, magdala kayo ng konti, pero ano, marami kasi nabibili dito, tsaka mura lang ang bigas dito eh. Yun ang pinakamurang <laughs> bilhin talaga dito. Talaga matutuwa yung mga Pinoy dito pag pumunta ng Poland kasi nga mura ang bigas dito. So, tapos, ang pinaka-importante yung ano, dadalhin maliban sa bigas is rice cooker. Yan. Rice cooker. Ang bilhin nyo lang guys, yung maliit. Bumili lang kayo ng maliit. Yung pang sa inyo lang. Kasi dito naman kasi guys, kanya-kanya ang sistema dito. Kaya kung kayo rice is life, magdala kayo ng ano, rice cooker para makakain kayo ng rice. Pero kung okay lang sa inyo mga tinapay, mga pizza-pizza, meron naman nabibili dito mga ganyan. Mga pagkain dito is mura lang, as in. Kaya kung hindi kayo masyadong nagtitipid, <laughs> mabibili nyo lahat ng gusto nyo pagdating sa pagkain. So, honestly guys, ang naging bisyo ko na lang dito talaga pagkain. Hindi na ako masyadong bumibili ng mga material na bagay. Parang nawala na sa era ko yung bumibili ng mga material na bagay na gaya ng mga na ano ko, nakasanayan ko sa Taiwan na kapag may mga bagong gadget, bili agad, <laughs> yung ganun. Kapag may something na gusto kang bilhin na kahit hindi mo masyadong kailangan, bili agad. Dito, nabago yung ano ko, yung sistema ko. Kung ano lang talaga yung pinakakailangan, yun lang talaga yung binibili ko, which is okay naman sa akin kasi dito guys, mahirap magpadami ng gamit kasi lalo na kapag palipat-lipat kayo, dadalhin nyo. So, mahirap. Yung iba nga dito guys, nagtatapon na lang sila ng ibang damit nila kasi nga nahihirapan silang maghakot-hakot, palipat-lipat ng trabaho. Ganun ang sistema dito. Tapos, kung tatanungin nyo naman kung anong voltage ng rice cooker, ang bilhin nyo guys, yung universal. Yan ang bilhin nyo para wala, okay naman kasi dito ang ano, 220 yan. 220 to 140, ay 240 yan. Universal ang bilhin niyo. Kasi alam ko may nabibili namang maliit eh. Kasi meron ako nakilala dito. Ang cute ng ano niya, rice cooker niya, ganun lang kaliit. Tapos ganyan lang. Pero kung sa tingin niyo naman hirap kayo maghanap at gusto niyo ng rice cooker dito sa Poland, pwede naman kayo mag-message sa akin. Pero kayo ang magbayad, pati ng shipping ha. Pero payment first, <laughs> syempre. Kasi dito guys, sa totoo lang mahirap maningil dito. Kaya kailangan payment first. Pwede naman kayo makisuyo sa akin. Pwede ko kayong bilhan sa online. So, pag nakabili kayo sa online, dito, madali lang naman. Or kung gusto nyo, tuturuan ko kayo kung paano bumili sa online dito. Napakadali lang guys, bumili sa online. Kasi ako, tinuruan lang din ako na nakilala ko dito. Bumili ako ng maliit na rice cooker single. Parang wala pang 100 zloty. Nasa 96 zloty lang yata yung pagkakatanda ko with shipping na yon. Ang cute niya. Pang solo mo lang talaga. Pwede siyang pang dalawahan. Pero ako lang naman din kasi. Tapos, ano naman, madalang din naman ako magluto. May time lang na nagluluto ako. Pero hindi naman ako talaga totally palakain ng kanin, ng rice. Kasi 12 years nga ako sa Taiwan. Puro tinapay lang ang kinakain ko. Nasanay din ako sa ganun. Kaya nga lang, may time na ang lamig-lamig kasi ng panahon, gusto mo magluto ng mga soup. So, nag-decide ako bumili nun. Yun. Tapos, yun ang number 2 ha, rice cooker. Number 3, ayan, magdala kayo ng isa o dalawang winter jacket lang. Yan. Isa o dalawa lang. Huwag kayong magdadala ng marami or kahit any clothes, huwag kayong masyadong magdadala ng marami. Alam nyo ba kung bakit guys? Ito <laughs> matutuwa kayo. Dito kasi sa Poland is maraming ukay-ukay. Yan. Ang ukay-ukay dito is napakamura lang. Usually, ang makukuha mo pa dito is mga bago pa. Kasi naranasan ko talaga yon. Kasi ako, hindi naman ako ukay-ukay person. Kasi nga, tamad ako mamili. Gusto ko talaga yung mga bago. Hindi naman sa picky ako. Kaya nga lang, wala akong tiyaga ba. Pero, nung nakarating ako dito sa mga ukay-ukay dito sa Poland, ay, grabe. Nashock talaga ako. Mga bago pa yung nabibili namin. Tinuruan lang ako ng mga kasama ko ditong nakilala ko na galing din sila ng Taiwan. Kasi dito guys, marami kayong makikilala dito. Pero syempre, yung pakikipagkaibigan, suggest ko lang sa inyo, limitahan nyo kasi may bad experience ako dito sa mga tao dito na nanggaling sa iba't ibang lugar. So, be careful na lang din tayo. Syempre, may ibang ugali ang mga Pinoy. Alam nyo naman yan guys, kaya maging aware tayo sa mga ganyan. Pero marami akong naging kaibigan dito na ayos naman. Meron at meron ka lang talagang makikilala na hindi okay. Yung siyang magdi-discriminate sa'yo, manda-down sa'yo, maninira sa'yo, yung ganon. So, be careful na lang guys. So, ayan, number 3, winter jacket. 1 or 2. 2 lang ang dalhin nyo. Kasi dito marami talaga kayo mabibili. Magaganda pa, as in talagang pang winter jacket. So, number 4, ayan. So, number 4 guys, ang pera, pinaka-importante. Yan, magdala kayo ng pera, magdala kayo ng allowance. Wag na wag kayong pumunta dito na walang dalang allowance kasi nga, mahirap. Kasi hindi nyo alam kung yung dadatnan nyo dito is okay ba yung trabahong madadatnan nyo. Hindi nyo pa rin kasi alam kung magugustuhan nyo. So, much better na magdala kayo ng pera para Anytime pwede kayong lumipat sa iba tapos may bala kayo ba. Yun pinaka-importante sa lahat, pera. Kahit hindi mo madala lahat ng sinabi ko ng 1, 2, 3, 1, 2, 3, basta importante may pera kang dala. Kasi lahat ng 1, 2, 3 mabibili mo dito yon. Pero ang pera, kailangan mo talagang dalhin. So, kapag sa pera naman, kailangan napapalit nyo na ng zloty yan. If either kung saan man kayo galing, papalit na kayo dun or sa airport, pwede na kayong magpapalit. Kasi ako, nagpapalit ako sa Taiwan tsaka dito sa airport. Dalawang beses na ako nagpapalit. Kasi nga, nung time na sa Taiwan ako, nagtabi ako ng NT dollars, ng Taiwan dollars, baka kasi sakali na magamit ko sa over baggage ko. So, may natira. So, pinapalit ko dito sa airport, dito sa Poland, zloty. So, tinatanong nyo kung mga magkano pa yung dapat nyong dalhin sa ano, sa na pocket money dito sa Poland. Pwede naman kayong, ay sorry, zloty dito, nung dito na ako sa Poland, dito ako nagpapalit ng zloty. Pero yung sa Taiwan pala, ang dala ko is euro. Euro pala pinapalit ko. Sorry po mga kababayan. Euro yung dala ko sa yung galing ako sa Taiwan papunta rito. Tapos nung sa airport, yung NT dollars, hindi pala ano dito, hindi pala kinikilala ang NT dollars dito. Sorry ah, sorry guys kasi nagkamali yung ano, yung sa memory ko ba. So, ano pala, sa Taiwan pa lang is nagpapalit na ako ng ano, ng euro. Pwede naman USD, US dollar, pwede rin. So, ang Taiwan dollars lang, kaya hindi sila nagpapalit dito ng Taiwan dollars. Yun pala. So, ang ginawa ko pala is sa airport, nagpapalit ako ng euro to zloty. Yun ang ginawa ko. So, kung magkano ba yung dapat nyong dalhin. So, ito guys, depende sa inyo kung magkano yung gusto nyong dalhin. Pero much better is 1,000 euro pataas ang dalhin nyo. Para sa akin ha. Kasi, yung dala kong pera dito nung pumunta ako dito, medyo malaki-laki kasi nga, syempre, wala akong kakilala nung pumunta ako dito. Kaya, naging aware lang din ako kasi itong lugar na to, hindi ko man din alam. Tapos yung best friend ko na nag-introduce sa akin ng Poland is malayo. Kumbaga, nag-ano na lang din ako sa sarili ko, nag-secure na lang din ako. Kaya medyo malaki yung dala kong pera. Kaya nakabili din ako agad ng sasakyan nung bago ako dito. Kasi nga, eto pa, nung dinatnan ko kasi yung trabaho dito sa Poland is hindi ko masyadong bet, hindi ko na rin gusto. Kaya Advantage ko na lang din yung may sarili akong pera at nakalipat din ako agad. So, ayun guys. So, kung may mga question pa kayo, magtanong lang kayo sa akin and mag-comment lang kayo sa video ko. Huwag kayong mahiya, tanungin niyo yung mga gusto nyong tanungin, kung ano yung gusto nyong malaman. So, para magawa natin yan ng video. So, yun lang guys. Thank you for watching. God bless us all po. Thank you guys. Bye!